Hi! So ngayon pag-usapan natin yung Iglesia Katolika, bakit hindi rehistrado sa Security and Exchange Commission o S E C. So let's start. Alam nyo ba na tanging simbahang Katolika lamang ang simbahang hindi rehistrado sa Security and Exchange Commission o S E C, hindi tulad umano ng mga Protestanteng grupo na sila'y nakatala dito. Katunayan, isa ito sa mga paratang at akusasyon ng ating mga kapatid sa kabilang pananampalataya sa simbahang Katolika dahil umano'y kolorum at peke raw ang Iglesia Katolika sa Pilipinas dahil hindi ito rehistrado sa S E C. Totoo nga ba ang paratang at akusasyon na ito? So, pag-usapan natin. Totoong hindi rehistrado ang simbahan sa Security and Exchange Commission o S E C sapagkat ang Iglesia Katolika ay hindi itinatag sa Pilipinas. Mga Pilipinong samahan lang na naitatag sa Pilipinas ang obligadong magpatala sa S E C alinsunod sa Commonwealth Act number eighty-three of nineteen thirty-six and R A eight seven nine nine of two thousand. Hindi rehistrado ang simbahan sa S E C sapagkat hindi Pilipino ang tagapagtatag ng Iglesia Katolika kundi Hudyo. Isang Hudyo si Hesukristo at hindi Pilipino. Hindi siya sakop o napapasailalim ng mga batas ng Pilipinas at ng kahit ano pang mang bansa sa buong daigdig. Hindi siya mula sa daigdig na ito. Sa John chapter eight verses twenty-three, John chapter seventeen verses sixteen at John chapter eighteen verses thirty-six. Alam niyo rin ba na naitatag na ang Iglesia Katolika bago pa umiral ang bansa at pamahalaang Pilipinas? Alam niyo bang thirty-three A D pa lang meron ng simbahang Katolika at wala pa ang S E C sa mga panahon na ito bago pa itinatag ang Security and Exchange Commission? Naitatag na ni Jesus Christ ang simbahang Katolika sa Matthew chapter sixteen verses eighteen. Ang Iglesia Katolika ay hindi din isang korporasyon o kooperatiba para magpatala. Iba sa mga sektang Protestante na may mga Articles of Incorporation at binubuo ng mga maraming founders. May nineteen taong Pilipino na tagapagtatag. Ang Iglesia Katolika ay hindi bumuo ng kasulatan o dokumento na nabanggit at ipinag-uutos ng batas. Hindi ito ikinakailangan ni Hesukristo nang itinatag niya ang Iglesia Katolika. Patunay na sa kanya galing ang pananampalataya at ang relihiyong Katoliko. Ang punong tanggapan ng Iglesia Katolika ay nasa Vatican City sa Roma. Ang naturang lungsod ay ang pinakamalaki sa buong mundo na may sovereignty sa bisa ng Kasunduang Lateran Treaty ng nineteen twenty-nine.
Bilang isang sovereign country, kinikilala at ginagawaran ito ng mga diplomatikong karapatan at pribilehiyo o diplomatic rights and privileges. Katumbas ng parehong diplomatic rights and privileges ng mga bansa sa buong mundo. Ang Holy See o Santa Sede na pamahalaan ng Iglesia Katolika ang nakakasakop sa Iglesia Katolika sa Pilipinas. Ang sovereignty ng pamahalaan ng Iglesia Katolika ay kinikilala ng lahat ng bansa sa buong mundo, batay na rin sa pamantayang itinalaga sa bisa ng mga kasunduan sa Montevideo Convention na ginanap sa bansang Uruguay noong nineteen thirty-three. Ginagamit ng pamahalaang Pilipinas ang mga kasunduan sa Montevideo bilang pamantayan sa pagkilala sa mga bansa at pamahalaan sa buong mundo. Yamang sovereign country ang status ng Vatican City. Binibigyan ito ng pagkilala at iba pang diplomatic rights, privileges at immunities kabilang na ang hindi pagpapatala sa mga ahensya ng pamahalaang Pilipinas at pagbabayad ng buwis. Ito rin ang dahilan kung bakit ganoon kahalaga at engrande ang pagbisita ni Pope Francis sa Pilipinas noong two thousand fifteen. At dahil nga kinikilala ang Iglesia Katolika ng lahat ng mga bansa sa buong daigdig, ay binibigyan ito ng observer status sa United Nations at may kinatawan ang Holy See o Santa Sede ng Vatican sa mga pangunahing konseho o councils ng U N at iba pa nitong kalipunan o committee tulad ng U N Security Council, W H O, UNESCO, World T O, et cetera. At ang panghuli, hindi itinatag ang Iglesia Katolika para sa kalakal o negosyo. Hindi ito isang negosyo na gaya na lamang ng nasa Unang Timoteo chapter six verses six. Sino ang sakop at napapasailalim sa mga batas ng Republika ng Pilipinas at sino ang obligadong magpatala sa S E C at magbayad ng buwis? Tulad ng nabanggit sa una, ang mga sektang Protestante na itinatag sa Pilipinas ang napapasailalim ng mga batas ng Pilipinas at obligadong magpatala sa S E C. Bagamat, hindi sila obligadong magbayad ng buwis liban na lang sa mga documentary stamps at incidental charges kaugnay sa, ng pagpaparehistro ng kanilang sekta. Samantala, ang mga Catholic bookstore, religious stores, cemeteries at iba pang kalakal kung saan ay nagkakaroon ng palitan ng salapi at mga produkto at serbisyo ay obligado magparehistro sa S E C, B I R, D T I, et cetera. Obligado rin ang mga ito na magbayad ng buwis. Internal Revenue Code Section thirty E as clarified by R M C sixty-four two thousand sixteen.
Obligado rin ng B I R na magbayad ng buwis ang mga empleyado ng mga nabanggit na mga tindahan at tagapaghatid ng serbisyo. So that's all. God bless.